At tulis sa ngayon, ang nagbabanggaan yung nag at hindi nag-consolidate. Uh, sa bahagi po ng asosisyon, part po yan ng consolidation eh. Dahil yung mga operator ay nagsama-sama sa isang asosasyon at uh, mahusay na tumakbo yung ating mga asosisyon sa mahabang panahon. Ang sinasabi nga po natin kung ang layunin talaga ng gobyerno ay para ayusin yung muda ng ating public transport. Bakit ang hindi inuna ng gobyerno ay magtayo tayo ng sarili nating industriya at tayo mismo, yung lumikha ng ating makina dito sa ating bansa. Sapagkat ah, kung titingnan po natin, Mrs. Chair, sa mahabang kasaysayan ng ating public transport, almost 80 years tayong tuloy-tuloy na nagre-rehabilitation. Ang, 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 linalabanan namin, sa bahagi namin, ang linalabanan namin dito sa ilalim ng consolidation, bakit kailangan namin magbuo ng corporation? Bakit kailangan namin magbuo ng kooperatiba? Na kung saan, kung titingnan po natin, Mr. Chair, nung pamana ay umiral ng kooperatiba sa Pilipinas, pero hindi sa uh, monopoliyado ng isang kooperatiba kundi kooperatiba siya na individual o franchise individual of unit hindi sa konsorsyon hindi sa monopolyado ng isang kopartiba. kaya sa atin kung ang layunin ng gobyerno ay ayusin ang ating public transport industrial yung kailangang unahin ng ating pamalaan bakit ang nagtumatakbo ngayon sa ating uh, dito sa ating bansa ay mga modern pero hindi siya yung ating iconic sabi nga natin ang jeep po sa Pilipinas ay de deklarado noong 1979, pinirmahan ni Ferdinand Marcos na ang pambansang public transport ay jeep. Pero ngayon, bakit ang namamayagpag sa atin ngayon, yung sinasabi nila mga modern na halos hindi kaya ng mga individual na operator. Swerte na yung iba. Kung so what, na nakaano sila, nakapag-comply sila so sa usapin ng modernization, nakapag avail sila ng modernization, hindi lahat ng mga operator ay gustong mag-modernize hindi lahat ay like, pwedeng uh, gustong pumasok sa corporation. Sapagkat sa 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 ngayon Mr. Chair, bakit sinasabi nila na sa 80% yung nag-comply? Mismong datos ng LT Parbiet ng DOTR ay magkakaiba. Doon na sinasabi nila na 11,670 sa buong bansa ang tumatakbo ng mga, ng mga uh, modern ng mga modern na mga jeep na tumatakbo sa loob ng uh, 575 na ruta sa buong uh, sa buong bansa. Ang jeep po sa buong bansa ay 175,000. Ibig sabihin niyan ay majority pa rin na tumatakbo sa buong bansa ay mga traditional jeepney. Bagamat maraming pumasok naghabol nang December, ng December nang April. Bakit naghabol? Hindi dahil gusto ng mga operator na sumunod doon sa, sa pinakanilang programa. Pumasok sila at naobliga silang pumasok dahil doon sa tahasang pananakot ng LT at ng DOTR na kapag hindi ka nag-comply, ay hindi ka na makakapaghanap buhay, hindi ka na makapagserbisyo sa ating mamamayan. Ang sektor po ng transport ay hindi kaaway ng Estado. Tayo po ay katuwang ng Estado sa pag-inog ng ating ekonomiya. Pero bakit sa ilalim ng modernization ay pinapatay mismo ng gobyerno ang ating mga lokal na mga manggagawa na ng Escaper Motor, na ng Francisco Motor, na ng Saraw, na ng Malaginya, maraming mga lokal halos sa 1,672 na mga rehiyon sa ating bansa, lahat po may gumagawa ng public transport. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno? Bakit nakatanghoy sa mga dayuhan at malalaking manegosyante na kung saan ang inisip lamang ay pagkakitaan ang usapin ng serbisyo? So sa usapin ng serbisyo, sa usapin ilalim ng negosyo, ang magsasaper dyan ay hindi lamang ang mga operator, hindi lang ang mga lokal na gumagawa ng jeep, kundi mismo ang ating mga commuters dahil ang direct of ay pagtaas ng pamasahe na halos hindi naman makasabay yung sahod ng ating mga manggagawa. Kaya sa atin sa amin, sa bahagi po namin sa Piston, kung gusto ng gobyerno na ayusin ang ating public transport, unahin nila ang mga pagtatayo ng sariling industriya, tayo ang lumika ng ating public transport dito sa ating bansa. Magandang umaga po at maraming salamat.